Morning everyone! Today is Saturday and nandito tayo kina Kuya Brooks tulad ng pangako ko kay Kuya Brooks, dito kami manananghalian. Kasama ko si Reyna.
Opo.
Yan, dito po kami manananghalian kasi yun ang promise ko kay Kuya Brooks kahapon kasi hinahanap niya po si Reyna. And yan, para makita din ni Reyna si Alimyon. Kilala mo si Alimyon? Anak ni Kuya Brooks.
Kaya
So tara, punta po tayo sa bahay nila Kuya Brooks. Ba't nandito ka?
Ah, siyempre. Kumpare baga.
Akumpare mo?
Oo. Alam kong dadating din kayo eh.
Oh. Ganun. Kilala mo ba yan, Rina?
Kaya inunahan ka na namin.
Kilala mo?
Irina, good magandang tanghali.
Si Kuya Rex ba yan? Kuya Rex?
Kuya Rex baga?
Ay, katutulog lang talaga ni Alimyon.
Mabless ka na. Mabless ka kay Kuya Rex. Kay Kuya Brooks.
God bless.
Ayan. Ate Ria, kilala mo?
Mamaya, antay mo magising si Alimyon.
Hello.
Ano lang, tutulog lang.
Maliit naman yung kalaro mo eh. <laughs> Oh, tinuturuan niya yung bata. Turuan niya eh. <laughs> Oh, Kuya Brooks daw. <laughs> Si Kuya Brooks ang niyaya.
Madapa yan yan, oh, masakit yan sa tuhod.
<laughs> Alam din. <laughs> Alam.
Walang reaction doon sa ano mo. <laughs>
Tabi daw, tabi. Layo nyo naman sa isa't isa. Wow, magaling. 1-0.
1-0.
<laughs> Oh, galing ah. <laughs> Galing din si Kuya Brooks eh.
Oh! Ay, layo. Oh! Oh!
Hindi alam kung saan pupunta sa rin yun eh.
Oh!
Sisi!
<laughs> Ano si Alimyon eh. Alimyon, makipaglaro ka din.
Wala, bigyan mo sa akin.
<laughs> Tagapulot.
Ah. Uy! Ang galing!
Galing ah.
Nagulat ako ah. Ay, huwag mo nang kunin. Hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Hoy! <laughs> Hoy, galing ah.
Ayun!
Ay, baka mapalo mo si Alimyon.
Siyan, sabi ko wag malayo ha, wag malayo.
Uy! <laughs> Ang galing ah.
<laughs>
Sa puso, oh! Uy, galing!
Taas, galing oh. Ay, sayang.
Ay, sayang. Alam niyo, dito na. Hayaan mo lang, hayaan mo lang. Sige, alam niyo dito na. Palabasin mo si Rhea para makita naglalaro.
Ay. Oh, matamaan mo si Alimyon. <laughs> Ako natatakot kay Alimyon eh.
Hindi alam mo sa pumunta.
<laughs> Shuttlecock ko, hinahabol niya. Bigyan mo shuttlecock.
Oh, ayan na.
Oh, Sisi!
Ay, tagapulot.
Sisi!
<laughs> Gusto pala niya magpupulot.
Bata na yan.
Oh. Oh.
Oh! <laughs>
Alam niya, oh.
Halika dito, halika. Halika, madadapa ka dyan.
Ay, hala na.
Uy, layo. <laughs>
Uy, grabe, ang lakas, oh. Marunong ah.
Halika na, nak, may sasakyan.
Oh, gilid lang, gilid.
<laughs>
Oh, gilid lang, gilid.
Cecil, Cecil.
Oh, si Rina, oh, nagilid na po. Alam na niya talaga. May dumaang tricycle, oh, matabi siya.
Oh, natin pa, oh. Ay, nako.
Ha? Bili ka ng bike? Ha? Bike na puti.
Oh.
<laughs> Kuya Brooks, may sinasabi.
Dito ka banda kasi may
Oo nga doon, oh.
Yan, mas maluwag.
Tinuturuan pa niya eh. Uy, layo.
Hali na nga.
Oh, dali, kunin mo bata. Kunin mo bata.
Atras po sila.
Uy!
<laughs> Galing eh.
<laughs> Nakailan ako. Sabi mo. Yun. Ah.
Wow. Up. Taas ah. Lakas tumira ng isa na yun.
Lakas ano?
Oh, galing ah. Kaso pababa.
Uy, ano ba?
<coughs> Sinusun. Huwag mong bibitiwan. Ali!
Ano
Alim yun.
Ano niyo?
Oh, di ba? Tumigil pag-iyak. Nabuboring siya dun eh.
Aniya.
Alim yun.
Aniya.
<laughs> Ano yun?
Ano, kaya mong alagaan? Lakad-lakad mo. Huwag kayong lalayo. Pasyal-pasyal mo lang. Dito na, dito na. Oh, sige, ang kiss niya kay Ali. O, di ba? Tumigil pag-iyak. Ayaw mo dun sa loob, ano? Ayaw mo nakakulong.
Sumkon. Tara. Bakit? Ha?
<laughs>
Iniwan ito. Tinulak niya ako. Ba't niya ako tinulak? Si ate? Ha? Bantay sa'yo si ate? Ba't niya ako tinulak? Tinulak niya ako, sabi niya.
Tuwang-tuwa siya at nakalabas. <laughs>
Hmm. Andiyan na kasi mami mo, kaya okay na siya eh.
Yan.
Okay na ikaw?
Ay, wala. 1-0. <laughs>
Lakas, lakas. Pag ikaw tumitingin, parang ang dali lang laro. Pero pag ikaw na mismo ang lalaro, hirap na hirap.
Oo. Oo. <laughs> Yung pagbagsak eh, akala mo yun na eh. Akala mo malapit na. <laughs>
Bakit dibdib mo ang pinangata?